Hello guys, I'm back. Uh, Michael Elarcosa, Chef Mike, for my uh, YouTube channel. Uh, ayan po, pag mag-video po ako, um, uh, hindi po ako marunong kasi mag-edit. Kaya pagka nag-video ako, uh, diretso ko na upload sa YouTube channel ko. Ayan po. Sa ngayon, umuulan. Ayan po. Ayan. So, dito lang po ako nakatambay sa labas. Ah, uh, siya nga pala po, uh, mag-subscribe po kayo sa YouTube channel ko, uh, Chef Mike or Michael Elarcosa uh, T V. Ayan po. Ah, uh, ipakita ko po yung uh, nilandscape ko uh, sa next video ko. So, ngayon short video lang kasi in-explain ko yung uh, video ko kasi hindi nga ako marunong mag-edit. So, ayan lang po. Subscribe lang kayo po sa akin. Thank you. Maulan-ulan kasi ngayon eh. Ayan. Ulan sa labas. Ulan sa labas guys. Ayan. So, chill-chill muna ako ngayon. Nagkakape. Naghihintay ng blessing, no, kay, kay Lord. Thank you. Thank you for watching.